Ang Ginintuang Ibon. Unang Kabanata, Ang Nawawalang Prutas. Noong unang panahon may isang hari na may isang mahiwagang puno sa kanyang hardin. Ang puno ay may mga gintong prutas na kumikinang sa araw. Ngunit isang umaga, napansin ng hari na may nawawalang prutas. "Anong nangyari sa aking gintong prutas?" tanong ng hari. "Ako po ang bahala, mahal na hari. Hahanapin ko kung sino ang kumuha," sabi ng kanyang panganay na anak. Nagbantay ang prinsipe sa gabi, ngunit siya ay nakatulog. Kinabukasan may nawawala na namang gintong prutas. "Ako naman po ang magbabantay," sabi ng ikalawang prinsipe. Ngunit siya rin ay nakatulog at may isa pang nawalang prutas sa umaga. Ikalawang Kabanata. Ang Bunsong Prinsipe. "Ako po ang susubok ngayong gabi," sabi ng bunsong prinsipe. Sa gitna ng gabi, nakita niya ang isang makinang na ibon na lumipad patungo sa puno. Ang balahibo nito ay ginto at kumikislap sa dilim. Agad siyang tumakbo upang hulihin ito, ngunit mabilis ang ibon at nakatakas ito. "May nakita po akong ginintuang ibon," sabi ng prinsipe sa kanyang ama. "Kailangan natin itong mahuli," sagot ng hari. "Ang makahuli sa ibon ay makakatanggap ng gantimpala." Ikatlong Kabanata. Ang paghahanap sa mahiwagang ibon. Unang naglakbay ang panganay na prinsipe, ngunit hindi niya nahanap ang ibon. Sinubukan rin ng ikalawang prinsipe, ngunit hindi rin siya nagtagumpay. "Ako naman po, mahal na ama," sabi ng bunsong prinsipe. Habang siya ay naglalakbay, nakasalubong niya ang isang matandang lalaki. "Saan ka patungo, batang prinsipe?" tanong ng matanda. "Hahanapin ko po ang ginintuang ibon para sa aking amang hari," sagot niya. "Kung ganon, sundin mo ang aking payo," sabi ng matanda. "Kapag nakakita ka ng isang gintong hawla, huwag mong gamitin ito. Pumili ka ng isang simpleng kahoy na hawla." Ikaapat na Kabanata. Ang mahiwagang ibon. Nakarating ang prinsipe sa isang malayong kaharian at nakita niya ang ginintuang ibon sa loob ng isang hardin. Malapit dito may isang gintong hawla at isang simpleng kahoy na hawla. Ang sabi ng matanda, "Piliin ko ang kahoy na hawla," naisip ng prinsipe. Maingat niyang inilagay ang ginintuang ibon sa simpleng hawla. Nang makabalik siya sa kanyang kaharian, natuwa ang hari. "Napakabuti mo, aking anak," sabi ng hari. "Ikaw ang pinakamatapang at pinakamaingat sa lahat." Ikalimang Kabanata. Ang gantimpala.
Dahil sa kabaitan at pagsunod ng bunsong prinsipe, pinalaya niya ang ginintuang ibon sa hardin ng palasyo. Mula noon, araw-araw itong bumabalik at masayang umaawit para sa hari at sa buong kaharian. "Salamat sa iyo, aking anak," sabi ng hari. "Dahil sa iyo, mas maliwanag at mas masaya ang ating kaharian at sila ay namuhay ng mapayapa at masaya magpakailanman." At dito nagwawakas ang ating kwento. Sana ay nagustuhan ninyo, mga bata.
Salamat sa pakikinig, mga bata. Kung nagustuhan ninyo ang aming kwento, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-share ang aming channel, The Three Smart Fowls. Para sa mas maraming kwento at saya, sundan lang kami para lagi kayong updated. Paalam at hanggang sa susunod na kwento.